Patapon na sana ng itlog ng kapitbahay ko, hiningi ko. Ilagay ko sa incubator. Hindi makikita yan. Yan, napisa yung tatlo. Hindi makita. Ayun, oh. Ayun, oh. Ito, nabibiyak na rin. Dapat tatapon na sana nila to. Yan. Hiningi ko. Ayan ito. Ayan oh. Oh. Ayan. Puro itim. Yan pa, ito pang isa. Ayan. Ayan. Puro itim siya. Gamit ko lang ang ilaw, ano, L E D. Ang uh, forty watts. Napisa naman siya, oh. Galing. Ito, hindi siya ma, hindi, hindi pa siya sira eh. Baka mapiso pa to eh. Kaya, lagay ko muna. Ayan. Tapos ito yung makulit ko na aso. Ayan. Sayang eh. Ayan oh. Ito yung bagong pisa. Ito. Ayan oh. Ngayon lang ito napisa. Ngayon lang yun oh. Malambo, makuha pa siya. Tamlay pa. Ayan. Welcome to the world. Sabi pa nga nila. Hmm. Ayan. Dapat itatapon na sana to sa ilat nila eh. Eh sabi ko, try ko i-incubate kasi hindi pa sirang itlog. Eh napisa, tatlo. Ayan, lagyan ko lang ng tubig. Pero malaking incubator to. Bali ang laman nito sixty. Ayan. Ito, ito yung ilaw ko. Ayan. Ayan, thirty-four lang. Ayan. Ito yung kanya sensor. Hmm, napisa.